Bakit importante na makita ng client mo ang gawa mong cake bago mo ito i-deliver? Hi, I'm Chef Emily and samahan niyo ako na gumawa ng cake na to para sa client ko. Pero bago yon, ipakita ko muna sa inyo kung paano ko gawin ang aking A C C whipping cream. O, diba? Ang bilis yan tanggalin sa kanyang lalagyanan. First and foremost kasi ay naka-room temp lamang ang aking A C C whipping cream. Ayan, tingnan niyo, napakalambot niya. Pagkatapos ay ice cold water ang gagamitin ko. And syempre, ang gagamitin muna natin ay ang ating paddle attachment. Yes, paddle attachment muna ang ginagamit ko bago ako lumipat sa aking whisk. Dahil ang paddle attachment ay binibreakdown niya into small pieces ang mga lumps nito to make it silky smooth and mas madali siyang i-whip mamaya gamit ang ating whisk attachment. See, nakita nyo? Very stable na siya at silky smooth na rin siya. So pwede na akong lumipat ngayon sa ating whisk attachment. Again, ang paddle attachment is para i-break down ng lumps at ang whisk attachment naman is to create bubbles at para mag-volume na ang ating whipping cream. And with this method, mas makakagawa tayo ng silky smooth na A C C whipping cream.
Cream.
Pagkatapos ay naghiwalay ako ng one cup of A C C whipping cream and nag-add ako na at least one tablespoon ng ating A C C Flavor It Chocolate. Napansin ko kasi na mas masarap at mas mabango ang A C C Flavor It Chocolate kapag itong ginamit ko sa aking filling. And since chocolate chiffon ang aking cake na ginamit dito, ay naglalagay ako dito ng aking sugar syrup. Ang aking sugar syrup ay gawa sa honey, corn syrup, sugar, and syempre konting vanilla extract.
Syrup.
This way, mas mag-intensify ang flavor ng aking cake kapag gumagamit ako ng ganitong sugar syrup. And syempre, huwag natin kakalimutan na lagyan ng ating A C C chocolate chips ang ating cake para magkaroon siya ng crunch and texture. six by eight pala ang size ng cake natin. Although ang nasabi ko sa aking client ay six by six lang, pero nakita ko kasi na mas elegant at mas maganda ang cake natin kapag tinaasan ko pa siya ng konti. Hindi na rin ako sumingil ng additional charge kasi para sa akin, ako naman nagkusa na nag-decide na gawin siyang taller cake kasi mas elegant nga tingnan.
Hindi.
Kumbaga, bonus ko na yun sa client ko. Syempre, huwag natin kakalimutan na lagyan ng dowel ang ating cake at make sure na sagad-sagad ito hanggang sa ating baseboard.
This.
This way, maiiwasan natin na mag-collapse ang ating cake while on delivery or habang nasa party. Pero syempre, lagi pa rin natin i-remind ang ating mga client to handle it with care.
Pero
O, diba?
or
Ang ganda ng pagkakagawa. Now it's time to frost our cake using our A C C whipping cream. Alam nyo ba na hindi lamang A C C whipping cream ang ginamit ko sa cake na to? Gumamit din ako dito ng A C C Flavor It Chocolate para sa aking chocolate filling. And syempre, to add crunch sa ating fillings, nag-add din ako ng chocolate chips by Achievers Food and Bakery Ingredients Corporation.
and
And last but not the least, ang ating Dutch Dark Chocolate Cocoa para naman sa ating chiffon cake.
and
O, diba? Ang dami? Kaya naman masasabi ko na ang cake nito ay isang A C C cake. Ang nag-order pala ng cake nito is from Calamba, Laguna. Ma'am, maraming salamat sa pagtiwala at pag-order sa atin. Ang theme pala ng cake nito ay Barbie theme cake. Although yung picture na sinend niya sa akin ay may pagka-peach ang color ng kanyang cake, I decided to make it into deep pink kasi yun talaga ang Barbie color. Kaya naman ang ganda ng pagkaka-achieve natin dito, oh, while achieving the dark deep pink na color talaga ng isang Barbie. Alam niyo ba kung bakit mas maganda na white muna ang base ng inyong cake bago niyo lagyan ng colored frosting? This way kasi, mas makakatipid ka sa food color na gagamitin mo At mamiminimize mo ang pagkakaroon ng pagbabago sa lasa ng iyong frosting. Madalas kasi kapag naglalagay tayo ng food color sa ating mga frosting ay nababago nito yung lasa at minsan pumapait. Isa pa sa reason kung bakit mas gusto ko ang ganitong technique is mas makakatipid ako sa aking mga frosting. Yes, dahil mas konti lang ang kukulayan ko o may colored frosting ako, mas marami ako masasave na mga white frosting. Sa totoo lang kasi, hindi ako masyadong nagtatago ng mga colored frosting ko. Lalo na kapag ka hindi naman sobrang dami ang orders ko, I'll make sure na maubos ko ito or kaya naman ay tinatago ko or tinatabi ko up to three days lang. After that, eh, itatapon ko na siya.
Siya.
Although alam ko naman na mas tatagal pa ng more than one week ang aking mga colored frosting sa ref, pero hindi ko talaga nakasanayan na mag-stock ng mga colored frosting ko. Sa kadahilan ng iniingatan ko ang bawat client ko, ay na-make sure na fresh ang mga cakes na ginagawa ko. Yes, kasama na din po doon ang mga frosting na ginagamit ko. Kaya naman, I only color and I only whip what I needed.
Ko.
Para naman talagang fresh quality ang mga cakes na ginagawa ko. Para sa mga tip na ginamit ko dito, I use French tip and two D tip. Shoutout nga pala sa gumawa ng aking Barbie and name topper, ang Kit K Creative Hub. Thank you. Grabe ang bilis ng aming transaction. Yun nga lang, medyo magkaroon kami ng konting gusot. Mabuti na lang talaga at pagkatapos ko magawa ang cake nito ay pinakita ko kaagad sa client ko. Pero bago yon ay syempre pasasalamatan ko muli ang Baker Solution located sa Santo Tomas, Batangas sa pagpo-provide ng lahat ng topper design na meron ako dito. Ang disco balls, ang mga lato-lato balls na to na multicolored, grabe naman lahat na lang ng colors sa kailangan ko nasa kanila na. Syempre kasama na rin dyan ang ating uh, uh, Anahaw fan na dinesign din natin sa cake na to. Thank you so much, Baker Solution.
You can reach
Reach Baker Solution sa kanilang F B page at meron din sila sa Orange App. O, diba? Napakadali na lang. two to three days lang matatanggap mo na ang order mo. Once again, masasabi ko lang na ang galing talaga ni Lord. Imagine mo kung hindi ko pa ito ginawa ng mas maaga kasi pangbukas pa talaga ng order na to, ay hindi ko pa malalaman na may mali pala sa cake na ginawa ko. Dahil siguro sa kaka-edit ng ating uh, gumawa ng topper, ay nakaligtaan na niya yung tamang spelling ng pangalan. Although nagawa naman ito ahead of time, eh hindi ko na rin na-check kung tama ba yung spelling na naibigay sa akin. Tama naman ang spelling na ibinigay ko sa kanya, pero sa kaka-edit niya is nakalimutan na niya yung ilang letra sa pangalan ng client ko. At ako naman na walang kamalay-malay, eh proud and happy na sinend na kaagad ang finished product ng cake na to. And then nagulat na lang ako biglang sinabi ng client ko na mali daw ang spelling ng pangalan na inilagay ko. Sobrang kaba at takot ko na kasi sabi ko, paano ko gagawa ng paraan nito? Yun na nga lang, ma napakasaya ko kasi nga malapit lamang ang Kit K sa aking lugar, kaya naman nagawa ng paraan kaagad. At ito na nga, at babaguhin natin yung pangalan once na dumating na yung ating bagong toppers. At muli, napatunayan ko na everything happens for a reason. Kaya naman pala naisipan ko na gawin ito ng mas maaga kasi mayroong posibleng mangyayari.
Kan.
At nangyari na nga ang hindi inaasahan, pero nagawa ng solusyon dahil maaga itong nagawa ng paraan. Kaya naman, no matter what you do at anumang hassle ang dumating sa'yo, don't panic, don't dahil ang solusyon sa problema mo ay nasa palipaligid lang.
Kaya fret.
Kaya bago ka maging emosyonal, mag-react o magalit sa palpak na nangyayari, huminga ka lang ng malalim at magtiwala ka na ang solusyon na hinahanap mo ay nandyan lang sa tabi mo. O, di ba? Ang ganda ng cake, no? Hindi naman halata na may mali dyan. Pero here is the before.
And here naman siya noong dumating na yung bagong topper. So pinalikahan natin yung Barbie at binago natin yung name. Yun nga lang, akala ko okay na, yun pala may mali pa rin sa Sofia. Mabuti na lang talaga at mabait ang client ko at hinayaan na lang niya. Maraming salamat po ulit, ma'am, sa pagiging maunawain po ninyo. And here's the final product. All wells that ends well. Hope may natutunan kayo sa aking vlog, my lalabs. Until sa susunod, bye!